Kaguol ang gibati sa usa ka maestra human maugdaw sa sunog ang ilahang panimalay sa Purok fourteen B, Barangay Tinagacan, GenSan, alas otso trenta sa buntag, Setyembre twenty-six. Sumala pa ni Cherry Ann Agudo, nagsindi siya og katol sulod sa ilahang balay ug wala niini nabantayan nga naduol na diay kini sa bedsheet.
Nagsindi ko karang katol god. So kay nang limpyo man ko. Gisindihan sa nakong katol sa akong kwarto. So pag sindi nako siya katol, wala na ko siya napansin siguro ba nga duol siya sa bedsheet. Mao to. Nagsindi ko sa akong kwarto, tapos sarado na ako, nang limpyo ko sa kwarto sa akong anak. Tapos pag panglimpyo na ako didto, nang tingala ko, nang nag-aso na siya ba, kadugay, nagmurag dili naman gid siya normal nga aso sa katulang.
Bisan usa ka gamit walay nasalbar ang tagbalay tungod paspas nga mikatag ang kalayo ug gisiguro niining maluwas siya kauban ang iyang mga pag-umangkon. Lakip sumala pa sa mga nasunog ang tanan niyang appliances, cellphone ug mga importanteng papeles.
Gi kuha na ko ang mga bata, gidala na ko sila dire. Gi gawas na ko dire kay para kuhaon pag na ma, ano pa nako ang gripo, tapos makuha pa nako akong mga cellphone, mga gamit ba. At least nalaman ko yung madala. Nya kay nisunod man ang isa pod ka bata. Pagdala na ko balik sa iya dire, wala na. Pagbalik na ko didto ni nisaka na ang kuan, ang kalayo. Tanan-tanan gyud kuan, P R C I D, mga T O R, tanan nga mga sa eskwelahan, ang washing, T V, okay lang man ang appliances kay kuan naman na siya. Lisod gyud kayo kay bisag sanina wala, bisag panty wala.
Manog pamahaw, nigawas ko sa balay. Kita kusog man kayong aso. Kusunog man gina. Moto ni padagan og motor padung dire. Pag-abot nako, sunog na gid kayo. Diri na padulong kalayo. Yon saon pa man pagtabang ato nga wa naman gyud ug daw naman gid siya.
Samtang naghatag na sab og mga hinabang nga bugas og gamit ang C D R R M O ug takda usab maghatag ang Barangay Council sa Tinagacan.
Oo, naman ko ng taga Sidrid nagatod na po dito. Ato sa pangay nga D S W D, nagatod mga bugas pero mga sinina ang ginanglan gina kinapagkitaan ako kamaagi karon maanuan po namo dito, mapahagdan po namo og mga gamit ang uh, sinina.
Sa karon, temporaryong nagtener sa balay sa iyang igsuon si Cherry Ann kauban ang iyang duha ka anak. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.